Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo lahat. Ito, <clears throat> titingnan natin itong comment ni dating Pangulong Duterte na ating nakita dito sa website ng Pilipinas. Determinado daw si dating Pangulong Duterte. Basahin natin ang kanyang pahayag noong June 13, 2024. Ito ang sinabi ni dating Pangulong Digong. Nako, mukhang talagang galit na. Galit na ang mama. Ito ay may kinalaman pa rin siyempre dun sa paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy na hindi nakita. At ang nangyari nga, binumba pa ng tubig. Kitang-kita natin doon sa UNTV. Binumba ng tubig yung mga pulis na mag-aaresto. Binumba ng mga tao ni Quiboloy. Ito, basahin po natin. Ang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte yan. This act cannot go unpunished. It is with a heavy heart that I am constrained to take action against all those responsible. Let this be a warning and a lesson. There are grave consequences for blind disobedience. Hindi ko makuha yung kanyang style ng pagkasalita. So, <clears throat> hindi natin magaya. Pero siguro, ganito yan. This act cannot go unpunished. It is with... Mahirap talaga, mahirap gayahin. So anyway, ang sinasabi niya dito ay hindi pwedeng lumampas yung pangyayaring yun ng hindi napaparusahan. At mabigat daw ang kanyang puso. It is with a heavy heart. Mabigat ang aking puso, mabigat ang kanyang puso at siya'y mapipilitang gumawa ng aksyon laban doon sa mga responsable sa gumawa noon. Siguro yung pag-aresto kay, I mean, pag-attempt. Pag-aresto kay Quiboloy. Quiboloy, let this be a warning. Ito sana'y magsilbing babala at aral. Meron tong grave consequences, mabigat. Merong itong mabigat na, ang tawag dyan sa consequences, resulta. Yan. Sa pagiging bulag na tagasunod. Yan. Yung pinadaan muna natin ng truck at napakaingay. So, meron daw kaukulang parusa or consequences o pananagutan. Ang pagiging bulag na tagasunod, blind obedience. Okay. So, ating medyo magkomento tayo dito. Meron bang blind obedience na nangyari? Bulag ba talaga yung mga nagpatupad noong batas na yon? I mean, noong arrest warrant or warrant of arrest laban kay Pastor Quiboloy? Well, yun po ay hindi blind obedience. Dahil meron pong papel na dala-dala itong mga polis, mga otoridad, meron po silang warrant of arrest o arrest warrant o maybe search warrant. Hindi po tayo sure kung meron dalang search warrant, pero ang sure po doon ay merong arrest warrant laban doon sa mga crimes di umano na nagawa.
Nitong si Pastor Quiboloy. So wala po diyang blind obedience. So kung meron pong blind obedience siguro ay nung nangyari nung panahon mismo ni dating Pangulong Digong, siguro tingnan nga natin mga blind obedience ba yung pagpapatupad ng tokhang, pagsasabing pag lumaban ay patayin, yung ba ay blind obedience? Hindi ba yung blind obedience? O yung pag-iimpluwensya sa lower house para isara itong ABS-CBN, yan ba ay hindi blind obedience? Yan. Yung pagpapahayag na igagawing isa lang pirasong papel, isang basura, iyang ating napanalunan sa arbitral ruling sa Hague tungkol dyan sa West Philippine Sea na iyan ay atin yung within 200 nautical miles. Ang pagbabaliwala dyan ba niyan at pagsunod ng kanyang mga gabinete ng kanyang panahon, iyan ba ay hindi blind obedience? So yun, gaya ng ating nabanggit, hindi po blind obedience ang pagpapatupad ng isang warrant of arrest. In fact, ayan, pwede po magsampa ng kaso dito at sa tingin ko ay may mga nagsampa na nga dito na miyembro ng SAF or PNP Special Action Force. Yun pong pagbubomba ng tubig na yun po ay kitang-kita. Hindi ho yan ipinakita sa SMNI broadcast. Pero I think nasulyapan ko ho yan doon sa UNTV. Pinakita po doon na binumba ng hose yung mga umaakit na pulis doon sa hagdan. Binumba ng tubig, mga hose. Parang fire truck, yung parang nagagaling sa fire truck eh. Pero I'm not really, really sure about that. Kung talagang galing sa fire truck. Pero malakas yung buhos ng tubig at talaga naman parang mga dagang nabasa ng tubig, yung mga nag-aakyatan sa hagdan, ng mga nagkakandahulog, yung ibang mga kapulisan natin habang binubomba ng tubig at hindi sila gumanti, hindi man lang nag-warning shot. So sa tingin natin, yun ang sa kabilang banda, itong mga nagpatupad ng batas ng arrest warrant ang dapat mag-file ng kaso at I think nag-file na sila at hindi natin sure kung ano kanilang ikinaso. Pero nakikita ko dito, ang nakikita ko po dyan na pwedeng isampa ng mga Special Action Force laban doon sa mga nagbomba ng tubig o laban doon sa iba pang nakisali dyan sa pagbobomba ng tubig sa kanila ay direct assault. Kahit po tubig lamang yan, assaultin yan. Slander by deed kasi nakakahiya yun kahit hindi ka sinampal doon, hindi ka tinadyakan, hindi. Pero ikaw ay pinabuhusan ng tubig, ikaw ay officer of the law, binobomba ka ng tubig nitong mga tao ni Pastor Quiboloy. Yan po ay pwede pumasok sa slander by deed. At dahil tinututulan din nga nila, isa iyang uri ng pagtutol para mapasok at maaresto si Pastor Quiboloy, yan po ay pwede rin pumasok sa obstruction of justice dahil tinututulan mong maaresto ang iyong amo o ang iyong boss o sino man tao na iyong ipinagtatanggol. So yun po ating nakikita. Kaya kung sasabihin nyo sa akin, kung tatanungin nyo kung ito ba ay mali ang pahayag ni dating Presidenteng Rodrigo Duterte. Aba, ito po ay mali. Siya po ay lawyer, pero siguro alam din niya na yan ay mali. Kaya lang, alam naman niya na maraming maniniwala sa kanya, kaya sinasabi pa rin niya na yan daw ay blind obedience. Hindi po yun blind obedience. Yun po ay pagpapatupad ng batas. So yan po lamang sa araw na ito. Salamat sa inyong panonood. Pakisubscribe, pakipindot na rin ang ating notification bell. Thank you very much.
Mula ng salita na ang ibig sabihin dito ay ang pagkakaisa. Bunyog Party List. Halika na, halika na, Bunyog Party List ka na. Halika na, halika na, Bunyog Party List ka na.
Sa susunod, ang atin ang suportahan, Bunyog Party List, nagtataguyod ng katotohanan, lumalaban.